Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Nandito tayo sa tabing dagat mga kamatik. Ngayon mga kamatik, ang gagawin ko mga kamatik, maghahanap tayo ng shell na pwede siyang ipang-display mga kamatik. Yung iba-ibang shell mga kamatik, tapos i-display siya mga kamatik. May naisip ako na pwede siyang i-display. Tara, hanap tayo ng shell na makukuha natin dito sa dagat mga kamatik. May naisip kasi ako mga kamatik na pwede siyang i-display. Pag nakakuha tayo mga kamatik na marami, ipapakita ko sa inyo mga kamatik kung paano gawin mga kamatik. Gawin na pan-display mga kamatik. Kailangan iba't ibang shell mga kamatik. Iba't ibang uri ng shell na makukuha natin. May isa ngayon na high tide. Gahanap lang tayo dito mga kamatik ng mga shell na wala laman. Kailangan maganda mga kamatik. Hanap tayo dito. Dito. Ayan mga kamatik. Pagka nakakuha ko marami mga kamatik, papakita ko sa inyo kung anong klase mga shell yun mga kamatik. Kasi meron na akong ginawa doon sa bahay. Hinugasan ko pa siya mga kamatik, tapos kailangan makintab siya. Lalagyan natin ng gloss paint mga kamatik para makintab. Pero bago ko gawin mga kamatik, mamumulot muna tayo ng mga shell na wala laman mga kamatik. Mukhang wala dito. Mainit mga kamatik, alas 2 pa lang ng hapon. Wala tayong makita mga kamatik.
Kasi mga kamatik, konti pa lang yung nakakuha ko na shell. Niipon ko siya. At na pagka marami na, marami na mga kamatik, doon ko siya gagawin mga kamatik para ipakita sa inyo na maganda yung naisip ko project mga kamatik na pwedeng display sa bahay. Dito banda, baka meron dito. Wala, puro biak. Walang magandang shell. Dito, kaya madumi dito mga kamatik, ito yung mga dahon ng puno mga kamatik na laglagan na dahil sa matanda na. Wala yata tayo makakuha mga kamatik. Tiya! Ito aso ko mga kamatik. Sunod-sunod lang. Nakaraan, dami dito mga kamatik, kaya lang iba kasi basag eh. Bihira tayo makakuha ng maganda. Meron dito, basag naman mga kamatik. Basag. Hindi pwede yan, kailangan buo. Ayan. Mga aso ko, nagsusunod na naman. Talagang mga sinasamahan ako mga kamatik kung saan ako pumunta. Na sana may makuha tayong shell dito. Pag wala, tignan natin dito sa kabila. Eto mga kamatik ha, sira din mga kamatik, wala tayong makuha ang ibang shell. Kailangan iba-iba ang shell mga kamatik makakuha natin.
Yeah, mga kamatik, dahil sa wala tayong makita dito sa tabing dagat mga kamatik, papasok tayo dito sa Bakawan mga kamatik. Titignan natin dito, baka meron dito mga shell na wala laman. Yan mga kamatik. Para ipang-display lang mga kamatik, medyo may naisip akong pwedeng pagkakakitaan mga kamatik, kaya naisip ko yung iba't ibang klaseng shell na pwede siyang i-display sa bahay mga kamatik para maganda at unique. So ngayon magkakatubig na to, medyo dito pa lang ang wala. Ito may shell mga kamatik, kaya lang ang pangit na siya. Pangit na siya mga kamatik, kaya hindi yan pwede. Reject yung mga kamatik. Akala niya siguro umalis na ako, hindi niya alam nandito ako sa ilalim ng bakawan mga kamatik. Ito may nakita ko. Kaya lang luma na mga kamatik, kailangan unique pa dyan mga kamatik na pwedeng ay, shell mga kamatik, bihira lang yan makakita dito ng magaganda. May makita ka niyan, may laman. Yung kukunin natin yung mga walang laman mga kamatik para pang display lang natin.
Ngayon mga kamatik, dahil sa wala tayong makita, dito tayo ulit sa tabi. At maghahanap pa tayo mga kamatik. Ipapakita ko sa inyo yung mga nakuha ko at hinugasan ko kanina mga kamatik. Yan, nandito na ulit tayo mga kamatik. Maghahanap ulit tayo. Yan mga kamatik, dito naman mga kamatik. May naliligo. Dito naman tayo maghahanap dahil sa wala tayong nakita mga shell mga kamatik. Dito sa tabi mga kamatik, wala. Dito. Ito na naman mga aso, nag-ipon-ipon na naman. Oop. Ito may shell mga kamatik, kaya lang pangit na siya. Pangit na mga kamatik, ayoko niyan. Hanap tayo medyo maganda pa dyan mga kamatik. Wala, mga kamatik. Pero tignan natin doon banda.
Yung mga kamatik, dahil sa wala tayong nakita mga kamatik ng magandang shell mga kamatik na pwede gawin pang display. Ipapakita ko na lang sa inyo mga kamatik yung mga naipon ko at nahugasan. Pagka nagawa ko na mga kamatik yun, naayos ko, i-share ko rin sa inyo kung gaano kaganda at pwede siyang pang display mga kamatik sa bahay. Sa ngayon, dahil sa wala tayong nakita, medyo hapon na. Nakuha natin, medyo pangit pa. Walang kakulay-kulay. Ipapakita ko na lang sa inyo yung nakakuha ko makukulay at magagandang shell na pwedeng pan-display. Yung mga kamatik, dahil sa wala tayong nakita, ito na siya mga kamatik na nakuha ko. Yung mga kamatik, hinugasan ko muna yan mga kamatik para maganda tignan. Ha? Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko na sa inyo yung mga iba't ibang uri ng shell na pwede siyang i-display. Pagka nakagawa na ako mga kamatik, papakita ko rin sa inyo. Salamat.